Kung maalala nyo nga mga idol, nung nakaraang sahod ay nakabili tayo ng amplifier at saka TV para sa ating home video, okay? Ngayon ay panibagong blessings na naman ang ating nabili, mga idol. Katas ang ating paghihirap dito sa pagko-content kay Facebook. Binalikan na nga namin, mga idol, sa FC Homes ang gusto naming bilhing item. Ito talaga, mga idol, ang binalikan namin at gustong bilhin ng asawa ko matagal na para sa aming munting business. Malayo pa nga lang ay sinalubong na kami ng mga sales demo. Dito nga ay pinapili na kami kung anong gusto naming brand at kung anong size ang gusto naming bilhin. Kaya ayon, tinuro naman ni Kuya ang katamtaman lang ang size para sa amin. Maliit lang kasi talaga, idol, ang space sa bahay kaya maliit lang talaga ang aming prepared na bibilhin. Isa rin talaga ito, mga idol, sa gustong bilhin ng asawa ko matagal na dahil gusto nga raw niyang mag-business ng mga frozen foods. Kaya ngayon bibilhin na namin para sa kanya. Tuwang-tuwa nga, mga idol, yung asawa ko dahil sa ngayon ay mabibili na nga namin ito. Happy na yarn! Sa pagkakataon ngang ito ay mukhang naguguluhan na siya dyan. Ano ba talaga ang pipiliin mo? Ako ba o siya? <laughs> Hindi nga siya nakontento, binuksan. Aba. Dito nga nag-offer si kuya kung gusto daw ba namin ng installment. Sabi ko naman, cash lang kami kuya, ayaw ko ng stress. Kinukumbinsi na nga siya dyan ni kuya para mabili na ang items. Sige kuya, bolahin mo lang yan. Di nagtagal ay nauto na rin siya sa wakas. Oh my goodness. Kaya ang unang tanong ko kay kuya, may stock ka ba dyan? Meron naman daw, kaya sabi ko kunin mo na yan kuya. Kunin mo na yung bagong stock dahil bibilhin na namin. Ang bilis nga ng pangyayari, andyan kaagad yung items para i-testing at i-demo sa amin. Ipinaliwanag na nga ni kuya dyan ang mga gagawin at mga dapat tandaan. O di ba? Bago daw ang lahat at bago gamitin. So sila ng dalawa dyan ang nagkakaintindihan. Dahil nga sa ako ay busy ako sa kakabidyo. Sobrang dami nga dyan ang pinaliwanag ni kuya. Hanggang chinik na nga yung items kung goods ba at walang sira. At ayun, okay naman na at goods na goods. Kaya ayun, pinabayaran ko na sa asawa ko sa counter. At sa pagkakataong ito ay binabalik na ulit nila yung plastic at saka yung box ng items. Hanggang sa ayan na nga, pinapirmahan na sa kanya ang resibo. At ipinaliwanag rin ni Kuya ang tungkol sa warranty ng items. Sa mga nagtatanong pala kung magkano ang bili namin sa chest freezer, ito po ay nabili namin sa halagang 14,950 pesos only. So ito naman kasi, mga idol, ay malaki ang maitutulong sa amin. Dahil nga ay gagamitin ito ng asawa ko para sa pagtinda niya ng mga frozen foods. Sa mga hindi kasi nakakaalam ay meron din po kaming maliit na tindahan sa bahay. At nag-isip nga kami ng pwede pang idagdag at ito na nga yun, mga idol. Ayun na nga, pinaligpit ko na ang items kay kuya para maiuwi na namin. So ayun na nga mga idol, ang bilis ng pangyayari. Nandito na kaagad sa bahay. So ayun mga idol, yung laman ng ating ano, anong tawag dyan be? <laughs> Wala sa bundok. <laughs> Ayan, chest presser. Ah, chest, <laughs> anong chest? Chest presser. Ayan, ayan mga idol yung laman.
Uy, ba't nilagyan mo ng soft drinks? So, ayan, meron na tayong mga ano dyan.
Para mabilis lumamig.
So, ito mga idol yung ano natin, pinakabagong nabili natin, yung chest pressure. Ayan, patingin ng model. <laughs> Ayan, so nilagyan niya muna ng ano, soft drinks yung iba, pero tatanggalin niya rin yan.